KimPau binalandra ang kaswitan sa Agusan del Sur naliyagan Festival. Naku, umaapaw na nga ito at halos lahat ay di raw mapigilang kiligin sa dalawa. Samantala, matapos nga ang kanilang performance, ay spotted daw na pinasuot ni Paulo kay Kim ang kanyang favorite jacket para di lamigin ang aktres. May sakit nga raw noon si Paulo pero inaalala pa rin niya si Kim. Ayan
Ang
Wow!
yan no, yung...
How sweet!
sweet, 'di ba?
Oo.
Pero alam mo,
Ay, parang nilalamig kasi umulan daw dyan.
Ay, oo, I know.
ay gano'n.
Oo.
Pero talagang napaka-gentleman ni Paulo, talagang alagang-alaga niya si
Wow. Ah,
Ayan o, ayan yung jacket, di ba?
Kim, 'di ba?
Oo.
Oo, 'di ba?
parang si Lester nga yung jacket.
Ay gano'n.
Oo.
Ay, ang cute. Ay, giniginaw si Kim Chiu.
Ay, giniginaw. Oo.
Dapat para mas sweet. Pagbigay ng jacket, niyakap niya ng maigpit para mas masarap yakapin si Kim.
Oo.
Oy, alam mo, yung mga sunod-sunod, sunod-sunod ah, meron pa silang mga, meron yata silang Suru- Surigao, Sorsogon.
Ah.
Mga sunod-sunod yung kanilang mall show, ha?
Pero alam mo nilalanggam sila sa stage
Ah, ang sweet
Oo.
ha, ang daming kinikilig, 'di ba?
na. In fairness.
Yes.
Parang ano, komportableng-komportable talaga sila.
At consistent, ang daming
So parang sila na talaga.
Oo.
tao sa kanilang mga show, di ba?
In fairness naman, pagka sila nagkaroon ng mall show, dinudumog, di ba?
Oo.
Hi mga KimPau, Mami Amores, Carms,
KimPau Universe.
Carmen!
Miss Carmen, lahat.
Marcelita, thank you!
Thank you very much, Marcelita.
Thank you, Marcelita.
<laughs>